Ayun po, blessing po sa atin yung ulan. Oh, at tayo nag-aakat. Yan oh. Umulan po ngayon, ating pipinain lang ho ring ating sinampay. Oh. Blessing po sa atin yung ulan. Ating sisilong po ari. Yan, ano, balik po ang aligansa ng ano, ng ating halaman. Ari na po yung ating mga ano, oh. Mga nakaraang tanim oh. Yan. Oh. Ngayon po ating sasabayan uli ng pagtatanim. Ari na po yung ating mga ano. Tapos good news po, ang ganda na oh. May buto na po yan, kaya tayo ay hanggang dito na lang muna yung tanim. Lahat po ito may buto na ay. Oh. Yan oh. Mustasa po. Bali aray, paanim na plat. Oh. Mustasa. Tanim po tayo mustasa. Kumbagay atin pong sasabayan na yung ulan at gawa po ng ano ay. Anong tawag nga ba dun? Nung nakaraan po dito yung pagkasanting ng init. Kumbaga ngayon, pabor oh. Pabor na pabor. Ang lalaki na po oh. <laughs> fifteen days po pagka-transplant. Pwede na. Are pa rin po ang update sa ating mga taniman din. Akat-akat po tayo ngayon. Oh. Hindi lang tayo ng fifteen days. Yung init po naman ay biyaya din sa atin. Oh. At gawa po ng may mga nag-aani na rin ngayon ng palay ay. Mm. Di kumbaga ngayon, nasa atin yung pabor at ulan.
Yan, dapat po pati bago ko kami mag-anis sa kabilang area, dapat halos stable na ito. Pag po ito'y nabuhay na pala, yung buhay na buhay na. Kahit every two days na yung, yung dilig or three days. Oh. Pag po ito'y ganito, nasa ano po, critical pa po ang level nila. Pagka ganitong bagong akat. Talaga pong ating inaano din na ano yung, anong tawag ka dun? Ating ini-estimate din po yung mga gawa. Oh. Ganda na, oh, buhay na buhay po naman ay. Oh. Ari po ay padalawang plat natin na ano, na mustasa. Tatlong but, tatlong choy po. Yun, oh. Lumakas na lalo ang ulan. Oh. Ah, pabor na pabor, oh. Hmm. Makakatipid na ho tayo sa dilig. Panalo, nagtago na po pati ang banahaw.
Na po atin na itanim. Yan. Ano isdain yan? Ano isdain? Paparehan ako. Saglit lang. Ari po, umigit may dumaamag isda. Yari na po, oh. Ay, puging-pugi na, oh. Naay po, umigit may mag-isda. Nakatingin tayo ng ulam. May alalay ka na naman, ah. Ganda, oh. Basa.
Oh, mga kababayan. Hehe.
<laughs> May dispatcher.
Bisa tuwa-tuwa kayo. Kita makikita uli ay.
Oo. Oo.
Kaya nga, sabi, sino may kasama mo? Ay, ay, ano, sekretary.
<laughs>
<laughs> Yan ang sekretary ko.
Akala ko dispatcher.
Ang sekretary.
Ayan, may sekretarya. Ah, kaya pala, ano na yun.
Okay.
Ano?
Oh, hello, mga ano, bibili ni Kabis Friend, oh.
Oo, anong maigi diyan?
Inahiwas, bangos, gulyasan.
Alin bang hiwas?
Yung itong ganito.
Anong luto ng biwas na yan?
Paksiw, sinabawan.
Biwan ba?
Paano sinabawan?
Sa prito. Pwede na. Ano na.
Oo nga, luya pichay.
Oo, luya sa asim. Pwede kung may may kamatis ka, anuhan mo.
Kung may kamatis. Ay, pag walang kamatis.
Ay, okay lang, kahit wala.
May balinghoy pa dyan.
Ay sige, yan na lang. May ano?
Hiwas.
May balinghoy.
Wala pa, bago pa lang.
Wala naman ba? Kita, kita mo naman utoy, walang balinghoy ay.
<laughs> Magkano, pinsan?
Sandaan na lang.
Ala, may tawad na pati, oh.
Oo, okay na. Bye mga taga rito.
Ako'y ano na, ano, bayad na ako sa twenty ko, ano.
one hundred lang to. Oo, okay na. Ah.
Meron pa?
Kabay mo na.
O, gawin mo na. Ayan.
Wala ka noon nung binayaran ko, are.
Wala yan.
Nandito ako.
Oo.
Oo, oh, di alam pala niyan.
Oh, mga taga-Pias, bili na.
Yan.
<laughs> Mga isda.
Yari na, nakarami na, pinsan.
Okay naman.
Yan. Laging okay, ano. May gat umulan, sinabayan namin na rin, ano, pagtatanim.
Oo. Ganda ano. Madali mo pag naulan na yung natataniman.
Oo. Oo, libre. Salamat ha, pinsan.
Ah, sige ah.
Pipili ako ng malalaki ng pichay, ano.
Oo. Pagkaulo, sa amin lagay pichay.
Pwede kaya ilagay yung bak, alam mo ba yung bakchoy?
Patchoy.
Yung choy na pichay na berde.
Oo naman.
Pwede ba yun?
Pwede yun. Yung may may pahit na kaunti.
Pero yung puti, hindi ko rin nga alam ay.
Pero parang may pahit na kaunti yun.
Ay baka.
Ano? Ginigisa lang eh.
Wala kayong pae.
I, yung ating berde na ano.
Pero iba pa rin ang pichay na ganyan. Oo. Yung original.
Sige, hala, salamat. Oo. May pang-ulam na po tayo. Ate po sasabawan. Hiwas. Hiwas daw po, ari. Hiwas. Oo, yan. Ayos na po yan. Tapos na tayo dyan. Oh. Maganda rin. Oh.
Tapos tayo kukuha naman po ng ano, ng pechay. Update ko na rin po kayo haba po tayo nag-harvest. Oh. Na ganito na kalalaki yung ating pechay. Sa pechay verde tayo, hindi ako sanay doon sa pechay ano. Saan kaya malalaki? Oh. Yan, pwede na po. Ang babawas na po tayo dyan yung ilang medyo malapad-lapad na. Oh. Aba, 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 lalim. Pili lang tayo ng pinakamalaki. Yan, ang ganda. Ay, ang lilintog. Ah, ah. Malilintog. Parang doon sa kabilang iyon ah. Tawid tayo. Malalaki nga din eh. Oh. Buhay na, oh, ari oh. Para ara na ano kung malaki-laki na oh. Yan oh. Pwede na ho ari oh, yan oh. Yeah, ay talaga ari sa ano eh. Maano na natin, ma yung gana rin po oh. Pag natalian ng lastik sa palengke yari na oh. Yan oh. Yan. Eh, eh makakatikim na katao. Oh. Malapit na ho magsampu ari ano oh. kinse baka. Malaki-laki oh. Yan, ganito na po kalaki. Yan po pag nalastik ka na. Fresh na fresh pa. Bali, sarap na kayo. Mm. Mga panganay ang uunahin oh. Baka po ari ano na. kinse pesos na oh. Yeah. Mm. Mm. Yan pa po yung iba oh. Mm. Atin pong pupurgahin sa ano, sa gulay.
Mm. Eh, eh, pwede na talaga, oh. Nakakatuwa po yan, oh. First harvest. Oh. Sa ating punlang aray. Ah, fresh na fresh po pati aray. Oh. Yan nga po pala ay ready to harvest na yan ng ano, ten days pa. Oh. ten to fifteen days. Ang ganda na. Yung malalaki na rin po yung puno. Ay, aray, pangunahin natin ay. Kumbaga patikim po ba sa atin. Mm. Yan, di na po kayo kumain. Tapos lalagyan natin ng luya. Yan, ito oh, lalaki din dito oh. Mm. Luya, kamatis. Diretso na po tayo na rin. Mm. Ayos na rin, ano po. Dagdagan pa ka natin ng ilan. Mm. Panalo na po aray. Baka aray halagang thirty pesos na, forty. Mga anong araw ka o patula. Yan, para po tayo namamalingki na oh. Ay, lagyan natin ng spring onion. Baka pwede rin sa sinabawan. Kukuha tayo ng ilang sili. Oh. Ito po ang ibig kong sabihin, yung panarili natin narito lang sa kalakalapit. Oh. Paanghang ba? Paanghang. Sasahugan din po natin ng sibuyas. Yan. Oh. Pwede to. Ano po sa sinabawan? Mga gulay ah. Oh. Tapos luya. May luya rin po tayo doon.
Mm. Tapos ay meron tayong sili. Yan po ang ating gagawin pananghalian. Eh. Sinabawan. Oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po ang kumbaga minsan gusto rin natin mangyari sa atin ay yung mga panggamit natin. Kaya nagtatanim tayo kahit paunti-unti. Ay di hindi na nga po natin bibilhin. Oh, katulad ho nito. Oh. Makakalibre na tayo. Ayan, ito po ang ating luluto yung pananghalian niyan. Salamat po sa inyong pagsama. Isdang hiwas po ito. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.